Ngayon.
And hindi lang political noise or speculations. Kaya the ICI commissioners were able to ask me many questions and I was able to answer it.
Naku, tinanong daw siya at nakasagot naman. Eh paano secret yung investigasyon nyo? Eto, pag-usapan po muna natin itong press con o ambush interview kay Tamby. Umattend siya ng ICI, di ba? So, observe nyo po ang mga galawan ni Tamby. O, ibang-iba na.
Humarap sa Independent Commission for Infrastructure si dating House Speaker at Leyte 1st District Representative Martin Romualdez.
Matamlay na, matamlay si Tamby. Hindi na arugante katulad nung dati. <laughs> Ramdam mo na ang hagupit. Ha? Kasi alam nyo, sa tingin kasi nitong mga taong ito, hawak nila ang Pilipinas. Since pinsan niya presidente, hindi siya gagalawin ng presidente, alam naman natin yan, dahil ginawa nga siyang state witness, eh, di ba? Ay gagawin, planong gawing state witness, akalain mo yon. Doon pa lang sa planning, dapat yung binabanata na ng presidente, pero hindi. So, alam natin hindi ito makukulong dahil sa pinsan niya, si Bongbong Marcos. Pero tingnan natin, ang hagupit ng taong bayan. Yung alam mo yung guilt mo, dahil alam mong may ginawa kang kasalanan, kahit wala ka pang konsensya, eh talagang hindi niya na maipaliwanag sa taong bayan. Tingnan nyo, wala na eh, nakikita. Ha? Eh, sa pangangatawan at aura nitong si Tamby, ramdam na niya ang taong bayan.
Para sa pagdinig kaugnay na maanomalyang flood control projects.
I will be here to help in any way to speed up the resolution of the fact-finding investigation.
Yun. <laughs> Gumuhong pangarap, mangarap ka na lang ba? <laughs> Kasi pangarap nito, yung pangarap na magpinsan, hindi na sila bababang presidente, hindi na sila bababa, sila na ang kataas-taasan. Yan po ang plano. Di umano nito mga gahaman sa kapangyarihan. Pansing-pansin nyo, bukong-buko to ni PRRD. Kaya nga galit na galit sila kay PRRD, eh binuko yung PI. Oh. Yung BICAM, binuko, buniking. Bakit? Eh gusto nilang manatili sa pwesto. Bata ito ni Bongbong Marcos. Yung dahil sa alam niyang nangyari ngayon, pumalpak si VP Sara. Kita nyo, di ba? Ay pumalpak si VP Sara. Pumalpak yung impeachment kay VP Sara.
Eh yun lang ang pag-asa nito para maging presidente. Imamanipula niya. Pero pagtatapat tula kay VP Sara, ilalampaso talaga ni VP Sara yan. Huwag na tayo magkaila mga dilawan. Huwag na tayo magkaila mga komunista. That is a fact. Eh ngayon, gumuhong pangarap. Wala na yung pangarap mo, Tamby. Di ba? Wala na sa isip niya yung pangarap niya. Ang gusto na lang niya ay hindi makaupo si VP Sara at malusutan niya itong baho na ginawa niyang pagnanakaw di umano dito sa mga ghost projects. Yan na lang ang gusto niyan. Kasi pag nakaupo si VP Sara at hindi na siya protected at wala na siya political suicide. Eh, hindi naman kasi kayo nakikinig ng vlog ko. Dapat nakinig kayo eh. Ang kalabanin nyo ang Duterte is a political suicide. Oh, diyari ka ngayon. Kaya ang habol nito, hindi pa upuin si Sara at maligtas dito.
Sa pagdinig, ibinahagi ni Romualdez ang personal niyang kaalaman sa budget process kahit hindi raw siya parte ng Bicameral Conference Committee. Diyan kasi sinasabing nagkaroon ng bilyon-bilyong pisong budget insertions.
Hindi pa siya parte ng BICAM. Ikaw nga ang tinuturo sa yung ano yon? Yung grupo na small committee, ay small group na nagdi-decide. Pambihira ito si Tamby, niloloko ang taong bayan. Mastermind na naging hero.
Para sa umano'y kickback.
It's about facts and evidence.
Parang nangangayayat ka. <laughs> Hindi, ewan ko kung obserbasyon ko yan. Ha? Alam mo na, nangangayayat. Ha? Wala nang dumarating na basura, Brad. <laughs> Hindi, nagtatanong lang. Wala naman tayong inaano. Wala na, wala na, wala nang basura. Nada. <laughs> Oh, tapos, ano, stress ka na. Tingnan nyo. Tingnan natin ang swag nito. Di ba, dati mga swag nito mga ano eh, no? Romualdez Marcos, ang swag niyan eh. O, tingnan natin yan. Kung hindi secret yung investigasyon ninyo, baka hindi ka makasagot ni isa. Kasi mapipilitan etong mga ICI na magtanong ng intellectual questions na related para ilabas kung sino ang magnanakaw sa ghost projects. Baka ang tanong sa'yo ng ICI, eh, 1 plus 1. O di nakasagot ka. Dagdagan mo pa, 5 plus 5. O nakasagot ka. <laughs> Magagawa ba nila yan kung televise?
Hindi ko po kayo pinagbibintangan ICI. Pero hindi nyo masisisi ang taong bayan kung sa tingin nila bugok kayo. Yung investigasyong ginagawa nyo sa tingin ng taong bayan, bugok. Bakit kanyo? <laughs> Eh, pambihira kayo. Investigasyong pa-secret. Eh, biglang magic. No. Ang bilis ng tanong, di ba? Ng talon. From mastermind to state witness. Oh.
Ayon naman sa komisyon, naipaliwanag ni Romualdez ang proseso ng budget pero wala raw idinawit o sinisi si Romualdez.
Sinabi niya lang kung sino yung mga tao na involved doon sa budget process. So
Na sino yung involved? Senador na naman. Sinong involved? Yung hindi pumirma sa impeachment. Sinong involved dun sa budget process? Si PRRD na naman. Ako, alam na natin yung mga ganyan-ganyan niya. Oh.
yun yung mga imbitahin ngayon ng commission. I cannot divulge the names first,
Imbitahin nyo si PRRD, kasalanan niya kung bakit lumaki ang budget. Ganon.
no? But we will inform you once we have invited them.
Kinumpirma rin ni ICI Executive Director Brian Hosaka na tinanong nila si Romualdez tungkol sa umano'y pagtanggap ng kickback sa flood control projects. Pero itinanggi raw ng kongresista ang alegasyon. Matatanda ang sinabi
Alam mo, ang tindi, no? Sa dami ng lintik na ghost projects na yan, sa daming binabaha, sa grabing nakawan, massive, massive po ang korupsyon sa Pilipinas. Lahat kayo malinis, animal. Walang masabi ang ICI, wala silang maidemanda. Wala. Ang Congress hininto na ang investigasyon, Senado hininto na ang investigasyon. Ang ombudsman ang gustong imbestigahan Davao at Cordillera. Ang laki ng problema natin, ano?
ng dating security consultant ni dating Congressman Zaldy Co na si Orly Guteza na nagdadala sila noon ng milyon-milyong pisong cash na nakamaleta pa sa bahay ni Nako at Romualdez.
Tingnan nyo kung paano sasagutin, ha? Ha? Paano sasagutin ni Tamby na siya ay pinangalanan na nagdadala, nagdi-deliver sila ng pera kay Tamby? Ah.
Kasi well, the
Sige, sige. Oh, magkautal-utal ka na.
Witnesses that were presented are discredited already for having presented falsified documents in the form of the testimony, and their testimonies have already been denied.
Ayan, sinong nag-deny? Sino nag-deny ng testimony? Ikaw. Sabi niya, eh napatunayan na discredited na, na hindi totoo yung testimony niya. Ha? At na-deny na po yung testimony. Sino nag-deny? Sino may karapatan mag-deny ng testimony niya? Bibigyan kita halimbawa.
Ang pinupunto kasi nito, yung pirma nung abogado doon sa notaryo. Okay? Nililigaw. Yan ang style ng magpinsan. Naalala nyo si Bongbong Marcos nung sinabing adik ka at magpa-drug test? Anong sinabi niya? Nagte-take down ng fentanyl si PRRD. Di ba? Iniligaw doon sa sitwasyon. Taktika ng pamilya nila yan. Ilayo sa sitwasyon. E di ibig ba sabihin kung nagte-take ng fentanyl si PRRD? Ligtas ka na? Hindi ka na adik? Hindi. Until magpa-drug test ka, walang maniniwala sa'yo, Bongbong Marcos, na hindi ka adik. Same thing dito. Oh, problema nyo yung notaryo. Na-explain ko na yan ilang beses yung lintik na notaryo na yan. Hindi kailangan ng notaryo. Alam nyo ba kung para saan yung notaryo? Para lang ipatunayan na ang gumawa at pumirma doon sa papeles na ipapasa ay siya mismo. Yun lang yun. To authenticate yung katotohanan na galing mismo doon sa testigo. Anong ibig kong sabihin? Hindi na po kailangan yung notaryo. Bakit? Eh siya na mismo nagtestigo na sa harap ng TV. Kahit nga itapon nyo na yung dokumento na yun, kahit itapon nyo yung papeles na yun, wala nang kwenta yun. Tanong nyo sa abogadong hindi bias. Sasabihin nila, wala nang kwenta yung document na yun. Same thing nung sinasabi ni Bongbong Marcos, adik ka, anong sagot niya, fentanyl? Walang kwenta kung mag-fentanyl si PRRD or hindi. Ang tanong, Marcos, adik ka ba? Are you willing to take the drug test? Pero ayaw niya. Same thing dito. Kailangan mo pa bang authenticate? Eh, binabanggit niya. Yung nakasulat, binabanggit niya. Kita nating lahat. Bakit? Televise eh. Naintindihan niyo po? Ganyan nililigaw nito si Tamby. Hindi ibig sabihin, hindi nakanotaryo yun. Hindi ibig sabihin, hindi talaga nag-deliver ng male-maletang pera itong Marines sa bahay niyo. Hindi mo napatunayan sa ganun. Huwag mong lokohin ang taong bayan. Sabihin nyo yung rason bakit hindi kayo dapat ang pagbintangang mastermind. Isipin mo, iaasa mo para i-discredit yung isang witness dahil sa notaryo.
Eh, sasabihin ng kung abogadong hindi bias, bobo kayo. 'Di ba?
Handa naman daw ang kongresista na bumalik
Malungkot eh, no? Malungkot siya talaga. Pero umi-slim ka ha. Tinitake mo ba yung tinitake <laughs> ng mga kaibigan kong ano, pampapayat? Parang ano, epektibo yung ano mo. Ha? Epektibo yung pagpapapayat mo. I-share mo nga sa akin kasi ako nag-i-intermittent fasting. Hindi pa rin pumapayat. Naggi-gym ako araw-araw. Oh. Share mo naman, Tamby.
sakaling ipatawag ulit ng ICI. Pero pwede ba siyang maging state witness sa flood control scandal?
Depende po sa kanya magiging salaysay at depende na po rin yan sa Department of Justice kung siya pa ay maituturing
Tingnan mo, sagot ng Malacanang, depende. Depende sa DOJ. Eh, sino ba ang DOJ? Di hawak din ni Boying yan dati. Diyan siya eh. Kanino ba yung DOJ? Eh, di executive yan. Hawak din ni Bongbong Marcos yan. Depende kung gagawin siya state witness. O pag ginawa state witness yan, hindi makukulong yan. Parang sinabi, protected yan ni Bongbong Marcos. Hindi lang diretso. Parang sinasabi ni Bongbong, hindi makukulong si Tamby. Dahil depende sa DOJ. Ang DOJ under sa akin. Di ba? Eh sino nag-imbestiga? Imbestiga, ICI din. Siya rin ang bumuo niyan. Kay Discaya, ano sabi nyo? Ibalik yung pera. Ang bilis nyo sinabi. Ibalik nyo yung pera. Hindi siya dapat ang, siya ang less guilty. Eh, kay Tamby, iba sagot. Double standard ng mga animal.
na isang state witness.
Pinalagan naman yan ni Davao City 1st District Representative Paolo Duterte. Tinawag niya itong biggest joke of the century.
Ay, nako po.